Magandang umaga, Philippines! Lechon time. Si Red ang aming taga-lechon na naman. Red, kayang-kaya na rito. Sobrang init, Red, di ba? Init. Saka si Bonbon. Oh. Yan. Ah, lechon mamayang ulam ng mga bisita natin. Oh. Dalawang lechon to. Yung isa nililinis pa. Yan. Pag ganyan-ganyan lang. Dito ako. Yan. Ah. Sarap nito mamaya. Lechon na naman ang ulam. Yun. Tibay. Pag Pilipinas talaga, no? Tayo dito palechon-lechon. Simpleng buhay lang. Lechon. Yan. Another! Dalawang lechon. Sobrang init dito. Pwede mag-uwi, magkuhan pa sila, makakuan pa. Makaikot pa.
Bukas bago?
Ganyan. Talagang expert mga to sa pag may malaking handaan. Yan si Michael, si Bibingo. Mga bata pa yan noon, natututo na silang magluto pag malaking handaan. Yan, yan si Bingo, brother-in-law ko. Itong si Michael, mga barkada ko to rito. Yan. Kaya dito sa aming barangay, pag may malalaking handaan, lechonan, ito, hina-hire mga to. Yan. Ito mga kabataan, no. Sila naman ang susunod na henerasyon. Ayan, si Alert, si Red, si Bonbon. So talagang natututo sila. Ito mga batang ito ay hindi ito patambay-tambay. Talagang nag-aaral mga to pag kwan, tulong kagad dito. Yan. So, yan si Alert. Minsan hina-hire na yan sa pagkatay ng baboy. Yan, pamangkin ko. Pag may nagbebenta ng baboy dito, yung namamalengke, yung butcheran doon sa amin sa palengke, hina-hire din yan si Alert. Pagkatay ng baboy. Kayang-kaya niya yung magkatay ng baboy na siya lang mag-isa. Galing, no? Batang-bata pa, natututo na sila. Ayan. Pula na kaagad, no? Grabe. Ha? Ayos.
Hop, abante, kay ma.
Yes. 3 hours. 3 hours, no?
Wasay, Red. Kita mo, wasay, Red.
Para ma-experience rin natin yung paano maglechon ng baboy. Kahit taga-ikot lang tayo. Yan.
Bira, bira. Bira pa ka, bira, dan. Up.
Yan, yan. Ayun. Ito, mga trainer ko to. Si Bonbon sa alert. Yan, talagang mabigat din pala, no?
Ari di, ito ba di ari, gina? Ari, ibubuo niya.
Ayun. Dalawang lechon, kaya-kaya ito ubusin?
Kaya.
Kaya? Mga 200 na tao. Pero bukod sa lechon, meron pa bang ibang kwan? Ulam? O lechon lang lahat?
Lechon lang, lechon. Karon naman ta mabuong na adobo, ah.
Adobo sa gabi. Ito pananghalian.
Isang buong baboy na adobo.
Ito pananghalian lang to.
Yan, pre.
Palagay ko sa 200 na people, hindi to kaya ubusin. Dalawang lechon.
Sir mo na.
Tapos na. Ini-slice na ni Bonbon yung lechon. Ito yung unang lechon. Talagang mapula. Mapula ang lechon. Tapos yan ang isa. Talagang tapos na. Yan. Ayos. Ready to rumble. Yan. Pagluto na rin ng kanin. Ito. Kanin. Ito. Tagakain ng kanin. <laughs> Oh. <laughs> Yun. Yun.
Yapon na, si Mong yapon, malakat yapon.
Boy, tinggalin boy man, doon nagkatago ka, boy ba? Oh.
Boy, luto na nga, baka pili ko kay boy ba?
<laughs> Tikim-tikim tayo balat. Balat ng lechon. Yan, to, to, to. Para makita niyo kung gaano ka, kung crispy ba to. Ah! Ah. Ayos. Ito pag malapit ka talaga sa kusina. Tayo.
Tapos ang timpla, ang sarap. Di gagamak. Gam crispy crispy. Sarap. Grabing aga nila tapos alas 11 pa lang. So alas 12 pa ng lian, tamang-tama, chinachop-chop pa. Tapos mamaya-maya, iserve na yun doon. Ayos. Ayun!
Oh.
Crispy!
Sulit ang pagod.
Sulit mapagod. <laughs> Ayan. Ayun. Talagang si Bonbon, talagang taga-chop ng lechon to.
Ba?
Ang daming. Ayun.
Gumana na yung chef cook.
Oh, dalawang chef cook. Oh.
No cheese eh.
Oh. Ganyan.
Another tikim.
Ito, ang kuha namin, taga-tikim, oh. Ano to, ikaw, anong grade to? Anong grade? 1 to 10.
Sa mga lechon lechon. Rate 10% crap.
10 out of 10.
Ah.
<laughs> Ayos. <laughs> Ayos. Okay, 10 out of 10. Yan talaga. Oh.
10%.
<laughs>
Bingo.
Yan, para sa mga hero, yung tagaluto. Oh, manananghalian na sila. Yon. Lang. Lechon, lechon, lechon.
Ara gamak kinang ara da kamo nakadamol ka nagamak.
Tre. Dinig na dinig nyo ba?
Tingnan nyo lang, oh. Yun. Yun, birada. Ang sarap-sarap kumain, oh. <laughs> Wala sa inyo.
Hindi na bing, hindi na bing.
Tagakain, tagakain. Tagaluto.
Yun. Nan. Ayos. Oh, ari, balik ta sa ano. Nagkakain. Tingnan yung birada. Oh, ubos, oh, ubos. <laughs> Ubos. <laughs> Oh.
Kain na ng lechon. Pila-pila lechon. Rice. Yan. Gamay lang. So ito yung isang buong lechon, pero may natira pa doon isang lechon. So chop-chop, tapos dadalhin namin dito.
Oo, magdugang lang.
Lai, walang natira, Lai. Yan na lang. Ulo na lang ng baboy natira, yung dalawang lechon ubos.
Siling ni Ate Ging, isampalukan daw karon.
Sampalukan? Oh, masarap yan. Yan. So at least nagustuhan nila yung lechon. Talagang malasa yung lechon eh. Kaya ubos yung lechon. Yan.
Sila mami na.
Okay.
Nagulo eh, bay?
Ito na yung huling gabi namin. So ito yung aming dinner na adobong baboy. Yan. So, handa rito. Adobong baboy. At saka isda. Oh, adobong baboy at saka isda yung ulam.
Okay na, diri na.
Oh, dyan yan. Yun. Sarap. So ito na yung huling hapunan namin. Yung aming activity ay matatapos din ngayong gabi. At least nakapag-attend ako ng lectureship dito sa aming barangay. Okay. Ito yung mga nagmi-meeting, mga members ng Churches in Christ. Hello, Brad. <laughs> Yan. Hello. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Oh.
Oy, hi. Hello.
Yan. Oh. <laughs> Kaway, kaway. Oh, tapos na yung ating mga debate dyan. Wala nang mga debate. Pa-vlog-vlog na lang tayo ngayon. Kaway, kaway. Yan. <laughs> Yo!
<laughs> Yan. <laughs> Yan, handa na, nakahanda na. Nakahanda na. Ito yung mga hero behind the scene. Mga cook natin, mga bata-batang, batang-batang cook. Ang ating business manager, si Ma'am Inday. Ma'am Inday, naghanap ka ba ng dapat na hanapin? Oh. Tinatanong nila yung address mo. Sabi ko, wag ko munang ibigay kasi delikado. Oh. Yan, sana all. Ah. Ayos.
Amo na ko si Brad. Aray ko si Brad, ano ba nga, nang si picturean man daw kuno siya, videohan man daw kuno siya, pero makita niya man ako itsura niya. May follower mo daw siya.
Si Brad magsipok na rin na videoan ko na eh.
Oo.
Oh. Habang nagre-relax, nagpapamasahe kasi may ubot sipon ako. Ubot sipon. Massage. Ang galing, massage, oh. Ah.
Di man ka makayo nga mabunol ka kay kami na mga punto mga
Ito sarap. Ito ang masahe. Talagang tanggal yung mga lamig sa katawan. O yan, yan. Yun. Yun. Oh. Ayos.
Na, wala na sakit oh. Agi lang. Oh.
So ito na ang aming mga delegates. Uuwi na ngayong umaga. Sa dalawa, yung iba nakauwi na kaninang madaling araw. So ito sila. So, Patik. Malayo-layo pa itong biyahe. Ilang oras biyahe niyo, Brad?
12.
12 hours?
Oo.
12 hours, okay. So, uwi sila ngayon, 12 hours from here, Dado, to Patik. Tama?
Oh, Patik.
Patik.
Oh, Patik. Pero padulong Manukan pod, mga oras pod siya Manukan.
So, mga, saan yung stopover nyo? Yung rest?
Sa kuan. Sa Patik yun.
Patik. Sige, Brad. Amping.
Salamat, Brad.
<laughs> Say bye. Bye. Yeah.
Salamat kayo sa taga Dado, sa ilang kayo, sa inyong kayo namo taga Dado, Brad.
Oh. Yan. Yan, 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 yan. Bye. Ito yung breakfast ng aming mga bisita ngayong araw na ito, yung huling breakfast nila. So, paksiw, lechon paksiw at pandesal. Oh, anto humba. Yan. Itlog. Babaunin nila. Kung sinong gusto magbaon ng kanin, itlog sa kanilang biyahe, sa kanilang journey, pwedeng pwede. Yan. Kain muna bago biyahe para layo sa gutom. Yan.
May mapil pagka sa akong vlog ni.
Lagi, sikat na
Sikat ni na si Mimi ba? Oh, na. Ugma, bukas to may bukas ng gabi.
Dili lang na nimo isa agi sa YouTube.
<laughs> Yan. So tapos na yung aming activity. Oh, naglilinis na yung aming mga youth. Bye. See you. <laughs> Ito, tapos ito rin, uwi na rin sila. Ito yung bao-bao. Ang tawag dito is bao-bao. Pa-Claveria pa to. Pa-Claveria. Hindi ko alam kung ilang oras. So, tingnan natin. Brad! Brad, pa-Claveria mo, no? Pa-Claveria, no?
Oo.
Ilang oras, Brad?
Mga 6 or 7 hours.
Kaya to? Hindi nga.
Dili man kaya mo gisaligan.
Oh,
Ang gisaligan nga.
Kana gyud, Brad, kana gyud. Sige. Sige, Brad, amping ha.
Oh. Salamat.
Sige, sige, Brad. Ah, gabi no. Bao-bao to. Claveria 7 hours travel. Oh, amping. Special gyud ka di ami ba? Oh.
Ni promise ko nga pakapihon ko ni sila.
<laughs> Sa Tent City. Oh, sige. Sige, bye, amping. Yan. Ayan. <laughs> Ayos. Yan, tapos na lahat. Andun na sila. Naka-uwi na lahat. Kami naman, linis na, linis. Linis na. Time to clean.